Nung nawalan ng kuryente kagabi, saka ko natunghayan kung gaano kaliwanag ang mga bituin at ang buwan, kung gaano kapayapang pakinggan ang awit ng mga kuliglig, nagbibigay kataimtiman sa gabing kay lamig. Walang bentilador ngunit sapat na ang simoy ni Amihan upang magbigay ginhawa at yakap na hinahanap. Mga kumot na makapal at unang malambot, pagmamahal na parang handog ng ulap. Sa mga pagkakataong ito ay aking napagtanto na kapag ika'y nawawasak, saka ka ring nabubuo. Na sa pagkawala ng mga bagay ay ang siya ring pagkakataon mong maranasan at yakapin ang mundo. Pasasaan pa't ikaw rin naman ang may hawak ng kaligayahan mo.